Ay, nakarating tayo mga tol. Nakarating na kami sa babaan namin. Ay, yung partner namin na Nepal eh. Ah. <laughs> Sila. Okay. Okay, sa deck. La la la. <laughs> Run.
Oy, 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 oy.
Tatakbo ka pa, ha?
Tangina nga.
Tatakbo ka pa, ha?
Nakita ko si Jake, ha?
Oh, kulay, tatakbo pa eh.
Lilipad na gano'n eh.
Sayang, hindi ko nakuha. Hindi ko nakuha.
Yan talan eh.
Run!
Run.
Takbo mo, penguin! Penguin! Takbo! 60 na kami. Hindi na tayo makauwi. Ayoko kung sa stoplight eh. Kung kailan pahakbang napatawid eh, isa ka naman nag-drill. Balik si Penguin eh. <laughs>
Sabay kang kita
Kala ko masubsob eh. Kala ko masubsob dahil biglang preno tapos sabay atras.
Ate Sarah eh.
Doon ko yung stop kasi. Hindi, nalibang lang tayo. Nalibang lang tayo dahil nakita kasi natin pula pa eh. Eh, hindi ko nakuha ng video si Kajay. Takbo na. Kala ko maiwan yung katawan eh. <laughs> Sabay atras. Sabay atras eh. <laughs> Penguin pa naman maglakad oh. Yan oh, biglang hinto sabay atras. Tatawa talaga ako eh. Ay, ano ba din? Dito na yung paano ko yung atras eh. <laughs> Iwan yung katawan. Pero talaga kasi pag sabay mo si Ronald. Si Ronald eh, diretso pa eh. <laughs> Dodo! Atras!
Ito sa araw-araw natin ginagawa na ito. Yung tiro kayo makayan eh. Eh, dalawang kalsada tatawirin. Imagine po ko ng Saudi nagmamani yung kaskasero. Ano? Kaya dapat talaga ingat sa pagtawid. Bagay, may stoplight naman kasi. Dito ko lang kami sa stoplight na. Hindi na akong tubig. Tubig, tubig. Eh, balik! Pwede ba? Ay, sa di ka. Ito gusto magpagupit sa akin itong ano na ito. Saudi na ito. Pagka-arte naman. Gusto niya, sarili niya yung resort, ano niya, clipper. Sabi ko magdala ka ng clipper, ayaw naman. Kaya gusto niya magpagupit. Hindi nga lang katatawa. Dito yung tubig. Sa bahay naman eh. Ito na si Kajay, niloko ako ni Kajay. Hirap pa maglakad. <laughs> Silver.
Ayaw mo?
Silver. Yalla, jaldi garbay. Yung tindahan malapit sa bahay. Doon kami madalas bumibili.
Ang Hmm? Kitna mo gale?
Yalla bay, jaldi garbay. Ya, ada mabi jaldi.
Ginagawa mo. <laughs>
<laughs> Isa, sim sim deng deng. Deng deng deng. Ha? Deng deng ada?
Wala ka na. 10, 20, 30.
Ada Kerala, Kerala. Bengal itu. Ada Facebook upload YouTube ada.
Eh? Pen.
Upload apni YouTube. हाँ, sering sering.
Okay, bye. See you.
Okay. <laughs> Natatawa ko sa kasama ko kanina eh. Patintero kami sa stoplight. Itatawid kami, biglang nag-go yung stoplight, di yung bang tatakbo ka na biglang hinto tapos babalik. Tinatawanan namin kasi ang lakad niya kasi parang penguin na eh, may diferensya na yung tuhod niya. Kaya tawanan kami dalawa ni Ronald. Nakakatawa, sayang. Tingnan ko mamaya ako nakakuha ng video. Nakakuha ko sa video. Kasi ayan na. Parating na tayo. Bahay na tayo mga tol, yung kwarto namin. Kwarto namin. Ito po kami. Pang-paggabi. Bagay, may ganun pang kasi kunti lang yung tao. Nakakaiwas din kami sa salubong-salubungan sa mga tao. Kasi marami kami. Marami kami tiya sa warehouse. Yung pang-araw kami marami dahil magkasama yung picking at saka ano, picking at saka dispatch. Kaya marami sila sa pang-araw. Kami panggabi. Receiving lang yung amin. Kaya kung ilan kami katao sa isang shift ng receiving, kami lang. Kami lang. Kaya madali lang dumistansya sa tao magsalubong mo dahil kitang-kita. Hindi kagaya nung sa pang-araw na marami. Pag-uwi, mabuti na lang din na nalipat kami. Doon lang kami katao. Nakakaiwas din ako dahil sa 40 lang. Awa ng Diyos. Kaya tayo maano rin, nakakaiwas din sa mga sakit. Sige mga tol. Nandito lang muna yata ang aking video. Maraming salamat. Nakarating ako sa bahay.
Sa pamilya ko, ayan. Nandito na ako sa bahay ngayon. Kaya mag-ingat lang din kayo palagi dyan. Kasi ako nag-iingat ako din palagi para sa inyo. Oo. Sige, salamat. Bye-bye.